Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa kanyang ika sixty-fifth birthday ang aming bunsong kapatid, the only girl in the family, si Maria Luisa Rodriguez Umali, na magdiriwang ng kanyang birthday tomorrow. More life to your years, Ineng. Gayun din ay uh, binabati natin ng uh, advance happy birthday si Ino Dungo. Shout out sa ating mga avid listeners kay uh, dating Supreme Court Chief Justice Renato Puno, kay Kuya Ranyo at Ate Ine Carlos at ang napakabait nilang anak na si Doktora Elaine De Vega, ang doktor ng aming pamilya. Kay Daisy Alcoriza Umali, Ruth Estrada, Revi Soriano, Juvie Sobrepeña, Corazon Dalio, Tony Mijares, Maria Conchita Otor, Eva Yambao, Padilla Aurora de Vera, Liberty Lau Santos, Eleonor Mangali, kay Mirna Fabia, Cynthia Valencia, Isabelita Hogelon at Epifanio Salvador. Kung may mabigat kang pinagdaraanan sa kasalukuyan, ano ang maaari mong gawin? Kung ikaw ay bigat na bigat sa iyong pasanin, sino ang maaaring tumulong sa iyo? Ito ang pagbubulay-bulayan natin sa araw na ito sa pamagitan ng ating pagtalakay, pag-aaral sa sinabi ni Jesus sa Mateo onse, twenty-seven at twenty-eight. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Mateo onse, twenty-seven at twenty-eight. Lahat ng mga bagay ay ipinagkatiwala sa akin ng aking Ama. Walang nakakakilala sa anak maliban sa Ama, at walang nakakakilala sa Ama maliban sa anak at sa sinumang piliin ng anak na pagpahayagan niya. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan.
Sa Greek mythology, isa sa mga Diyos, si Atlas, ay nagrebelde sa kanilang punong Diyos na si Zeus. Ang problema, natalo ang pangkat ni na Atlas, kung kaya't si Atlas ay pinarusahan, ipinapasan sa kanya ang buong daigdig. Papasanin niya ang daigdig habang panahon. Ang problema, bilang Diyos, walang kamatayan si Atlas. Ibig sabihin, papasanin niya ang daigdig habang panahon. Sa tindi ng iyong problema, maaaring maramdaman mo na para kang si Atlas na pasan ang buong daigdig. Pero hindi katulad ni Atlas, maaari kang lumaya mula sa napakabigat na pasanin. Sa Lumang Tipan, sa awit singkwenta y singko bentidos ay ganito ang wika: Iatang mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya pahihintulutang makilos kailanman ang matuwid. Sa English ay ganito ang sabi, Cast your burden upon the Lord and He will sustain you. Pag-aralan natin ang ilang mahahalagang salita dito sa English version. Burden, dalahin, pasanin, problema, alalahanin, kabagabagan, pagkatakot. Cast, iatang, ilagak. Ang malalim na kahulugan ay pakawalan ang dalahin at hayaang gumulong papunta sa Diyos. Sustain, alalayan, ayudahan, suportahan, tangkilikin. Ang malalim na kahulugan ay ipagkaloob ang pangangailangang material, emosyonal at espiritual upang mabuhay ng masagana at makahulugan. Tulad ng sinabi ni Jesus sa Juan ten ten, na siya'y dumating upang pagkalooban ang kanyang mga tagasunod ng isang buhay na masaganang lubos. Kaya't kung may pasanin ka, huwag mong solohin ang pagpapasan. Pakawalan mo ang iyong pasan at hayaan mong gumulong papunta sa Diyos. Pakawalan mo ang iyong pasan at ipasa mo sa Diyos. Ito ang talagang kahulugan ng pasaload. Gusto ba ng Diyos na pakawalan mo ang iyong burden, ang iyong pasanin at pagulungin mo ito papunta sa Kanya? Gusto ba ng Diyos na ipasa mo sa Kanya ang iyong pasanin na sobra ang bigat?
Sa relationship natin sa ating kapwa, may dalawang requirements para tayo'y matulungan sa ating pangailangan. Ang kakayahan at kahandaang tayo'y tulungan. Kahit na handa ang iyong kaibigan na tulungan ka sa iyong pangangailangan sa pananalapi, ngunit kung ang kaibigan mo namang yan ay baon sa utang, wala rin siyang magagawa. Walang duda na may kakayahan ng makapangyarihan Diyos na ikaw ay tulungan sa iyong pasanin. Ang kakayahan ng Diyos ay kakayahan din ni Jesus na nagsabi sa Juan ten thirty, "Ako at ang Amay iisa." Ipinagkatiwala ng Diyos ang lahat ng bagay sa kanyang anak na si Jesus. Ganito ang wika sa verse twenty-seven ng ating aralin. Lahat ng mga bagay ay ipinagkatiwala sa akin ng aking Ama. Walang nakakakilala sa anak maliban sa Ama, at walang nakakakilala sa Ama maliban sa anak, at sino mang piliin ng anak na pagpahayagan niya. Sino mang piliin at tawagin ni Jesus, ito yung matuwid na ayon sa binasa natin kanina sa Awit fifty-five twenty-two, ay hindi niya pahihintulutang makilos, hindi niya pababayaang maibuwal ng mabibigat na pasanin ng buhay. Handa ba si Jesus na ipasa mo sa Kanya ang iyong pasanin, ang iyong burden, na hayaan mong gumulong ito sa Kanya? Oo, kapatid. Handang-handa. Willing na willing si Jesus na ipasa mo sa Kanya ang iyong pasanin sapagkat sinabi niya mismo sa verse twenty-eight ng ating aralin, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest." Inaanyayahan ka ni Jesus. Kung mayroon kang kabigatan, inaanyayahan ka ni Jesus. Ngunit kailangan ng iyong pagtugon sa kanyang paanyaya. May pagkakataon pa na sa halip na anyayahan kang lumapit ay siya pa mismo ang lumalapit sa iyo, kumakatok sa pintuan ng iyong puso, but you have to open the door of your heart so He can enter in.
Ganito ang wika ni Jesus sa Pahayag tres twenty. Narito ako. Ako'y nakatayo sa may pintuan at kumakatok. Sino mang makinig sa aking tinig at magbukas ng pintuan, papasok ako sa kanya at kakain kasalo niya at siya'y kasalo ko. Hindi siya magpipilit na pumasok sa iyong puso, pero sa sandaling papasukin mo siya, magkasalo kayong kakain sa hapag ng kanyang biyaya bilang magkaibigan. Hindi sapat na sumasampalataya ka lamang sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Kailangang pakawalan mo, pagulungin mo patungo sa Kanya ang iyong pananampalataya. Napakaganda ng winika ni Jesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang pinakamabigat na kapaguran ay ang pagod na kaluluwa, na ang tangi lamang makapagbibigay ng kapahingahan ay ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Wika nga sa awit twenty-three tres, pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. He restores my soul. Noong isinasalin ng misyonary na si John Paton ang Biblia sa lingwahe ng isang tribo sa South Seas, nagulat siya na walang katumbas na salita sa lingwahe ng mga katutubo ang salitang faith. Ang challenge, paano niya isasalin ang salitang faith na mauunawaan ng mga katutubo? Hanggang isang araw ay dumating na pagod na pagod ang isang katutubo na nanggaling sa isang malayong paglalakbay at kanyang uh, inihiga ang kanyang katawan, ibinagsak ang kanyang katawan sa papag na naruroon at kanyang sinabi, napakasarap na ibagsak ang pagod na katawan sa higaan. At nagkaroon ng idea si John. Dahil doon, binigyan niya ng kahulugan ang faith na ganito. Faith is resting one's whole weight upon God. Ang pananampalataya ay ang pamamahinga sa pamamagitan ng pagdadala sa Diyos ng buong kabigatan ng ating buhay. Alam niyo ba, Why birds can fly? Birds can fly not only because they have wings. Birds can fly because they carry no burdens. Wala silang dalang anumang mabigat sa kanilang paglipad. And remember, if you believe in God, if you completely trust in Him, if you hope in Him and you wait upon Him, you will fly like an eagle. Lilipad ka sa kalawakan na tulad ng isang agila. Wika sa Isaias forty thirty-one, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y papailanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Hindi lamang rest o kapahingahan ang mararanasan ng sinumang ipapasa ng buong pagtitiwala ang kanyang pasanin sa Panginoon. Naririto ang iba pa ayon sa mga salita ng Diyos. Kapangyarihan laban sa pasanin. Sa Biblia, ang pasanin ay karaniwang sinisimbolo ng bundok para ipakita ang kalakhan nito. Pwede mo bang banggain ang bundok? Hindi. Ikaw ang tutupi sa bundok. But because of your faith in Jesus, you will have authority over the mountain. You will have authority over your burden. Ganito ang wika ni Jesus sa Marcos onse twenty-two at twenty-three. Manalig kayo sa Diyos. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo na sino mang magsabi sa bundok na ito, mabunot ka at maitapon sa dagat, mangyayari ang sinabi niya kung siya'y naniniwala at walang pag-aalinlangan sa puso. Katapangang lumaban. Wika sa Isaias forty-one ten, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mabalisa sapagkat ako'y Diyos mo. Aking palalakasin. Oo, ikaw ay aking tutulungan. Oo, ikaw ay aking aalalayan ng kanang kamay ng aking katwiran. Gagawin ka ng Diyos na isang David upang mapagtagumpayan mo ang iyong Goliath.
Sa jungle, ang hari ay ang leon. At kapag ako'y nakakapanood ng uh, pagtugis ng lion sa isang kalabaw, eh siguradong mamamatay ang kalabaw, makakain ng leon kapag ang kalabaw ay kumaripas ng takbo. Ngunit sa aking mga napanood, yung mga matatapang na kalabaw na hinaharap ang leon, abay merong tsansa na siya'y magtagumpay. Nag-uumapaw na pag-asa. Napakahalaga ng pag-asa sa pagtatagumpay laban sa mabigat na pasanin ng buhay na katulad ng sakit, kahirapan at kamatayan ng minamahal sa buhay. Kapag nawala ng pag-asa ang isang may mabigat na karamdaman, ang kanyang will to live ay napapalitan ng wish to die. Napakagandang katiyakan ang sinasabi sa Roma fifteen trese. Ang Diyos ng pag-asa ang naway magbuhos sa inyo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng pananampalataya, upang kayo'y mag-umapaw sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kapag isinugo sa atin ni Jesus ang Espiritu Santo, we become more than conquerors. We who are ordinary become extraordinary. At ang extra ay nanggagaling sa banal na Espiritu. Kapayapaan ng isip at puso. Wika ni Jesus sa kanyang mga alagad sa Juan fourteen twenty-seven. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi katulad ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong kalooban o kayo'y matakot. Tandaan mo, kapatid, trouble can only trouble you if you allow trouble to trouble you. Hindi naman ibig sabihin ng kapayapaan ay kawalan ng problema. Kapag wala ka ng problema, yun ang tinatawag na rest in peace o R I P. Peace is not the absence of trouble. Peace is the presence of God.
Kapag meron kang kapayapaan ng puso, isip at kaluluwa, bunga ng pananampalataya at pagtitiwala kay Jesus, lagi kang tumatanaw sa araw ng bukas na may pag-asa. Laging positibo ang iyong pananaw sa harap man ng negatibong sitwasyon. Lagi mong nakikita ang mga pagpapala sa gitna man ng mga kabiguan. Lagi kang bumabangon kapag ikaw ay nadapa. Huwag mong pasaning mag-isa ang iyong dalahin. Sa halip, pakawalan mo yan at hayaan mong gumulong papunta sa Panginoon upang siya ang magdala nito. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa katiyakan na kasama ka naming papasan sa aming mga dalahin. Ang kailangan lamang namin ay lumapit sa iyo at buong katapatang magtiwala sa iyong kapangyarihan at sa iyong kahandaang tulungan ang lahat ng sumasampalataya sa iyo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.